Good morning, good morning. Ayan, may kasama tayo. Raymond.
Morning.
Ayun, nililimas ang agad ni Digong, oh. Malupit yan si Digong eh. Si Digong ba yun? Naglilimas? Ah. Etneb agad yan. Ito, nilimasan din ni Digong, oh. Basta't yung mga ano na yan, mga bata na yan. Eh, malaking tulong sa amin yung mga inaanak ko. Pagka umaahon kami, nandiyan agad yan. Eh, siyempre, panguswelo. Okay. Tayo, ano uli, susubok. Isda naman, patanghali eh. Malalim, malalim, malalim pa rin naman. Malalaki pare, ano? Malalaki. Yan, good morning, good morning mga ka-hunters, mga ka-toddlers. Ayan, bagong pwesto natin, bagong tanim na kangkong. Malapit sa katotohanan. Pasok na pasok ang tilapia rito. Sobrang linaw ng tubig mga ka-hunters. Sobrang linaw. Ayos, wala na masyadong intro. Good morning na lang. I love you all na lang. Pwesto, start na. Ang init oh, kahit na kulimlim. Pawis na pawis ako pagsiset up. Okay. Pwede na to. Lubog. Malalim, nakaharap pa. Kahit kalubog. Practice, practice. Si Joseph, lagi na lang practice sa umaga. Pwede na. Titignan mo lang eh. Maiksi lang yung ano natin, oh. Kahit lubog yan. Bueno naman, ano. Malaki-laki na to, ah. Malaki-laki ka na, ha. Naabot ka ba? Naabot. Di pa tayo tumatayo, mga hunters. Pangalawa. Good size na. Obo, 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 obo. Obo. Obo, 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 obo. Obo, obo, obo. Ayan, mga hunters, pangalawa. Paring Cesar, ayan, oh, parating, oh. Ayan, laki. Pare, ito, gandang pwesto, oh.
Malaki na naman to, lumubog ka. Lalim. Lalim. Naabot yata. Naabot. Medyo malaki lang pala. Aba, sumabit pa. Tigas pa yung sinabitan ah. Abo, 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 abo. Good size. Pangatlo. Aga pa. Apat na tira, apat na tilapia. Tama yan, baka mamaya umulan eh. Hindi tayo makadami. Yan ang kalaban natin ngayong ulan, shear line. Pasok ang amihan saka init. Lamig at init naghahalo. Ulan ang dulot. Ayan. Good size na pala. Good size na to eh. Dumidikit pa dun sa mga tilapia eh. Daming tilapia.
Good size. Sana magpasukan yung mga mangilo. Sarap barilin ng mangilo dito. Lapit lang yun. Miroy. Hirap pumutok to. May punong ganito rito. Eh. Sabit-sabit ano ito eh. Maganda na sukat eh. <clears throat> Pinirito mo, 50 na to eh. Abot. Tangay. Sila, ayaw magsiputukan. Ba't kaya? Pumili yata ng malalaki. Good size. Ayaw pa niyan. Pili-pili lang, pili-pili lang. <clears throat> Tinatagalan ko asinta para kita nyo. Ayan. <clears throat> At address. Mamimili ka lang eh. Pagka walang wala talaga, pwede na yung mga yan eh. Pero siyempre, pili-pili din tayo. Ayan o, parating.
Apol. Parang five finger na. <clears throat> Angay. Titali. Wala. Wala ako, hindi. Mapula-pula eh. <clears throat> Dumidikit ka pa dyan sa lubog na lubog, oh. Paul. Kahit lubog yan, dali yan. Ay. Abit pa. Uy, matanggal ka. Sumabit pa. Bubuwis pa ng bala. Iba yung sinabitan ah. Mamaya ka na. Bala to eh. Harang-harang ito pagka hindi natanggal.
Ayun, oh. <laughs> Tiyaga lang yan. <laughs> Good size na yan. Dami, oh. Umilag. <laughs> Umilag. Isda, oh. <clears throat> Hindi na siya nakailag. Kaharap eh. Good size. Dami, oh. Pili-pili lang, pili-pili. Kahit lubog ka, likod ka pa. Pupunuin natin ang cooler natin ngayon. Yun. Kaya, mahina na pala yung hangin natin, no? Pupulahin. Tinamaan pa siya. Ibang klase itong tilapia na to, ah. Parang may lahi, ah. Pula.
Buntot ko lang inaasinta eh. Ang dami ng ganito. Lagay ko muna sa lalagyan yung mga ano ko. Ang daming isda talaga eh. Piliin mo lang talaga eh. Lagay ko muna sa ano, may namumuti na. Nagmerienda rin tayo, suman, baon ko. <clears throat> Ayan, huli natin mga toddlers, no? Ito pa. Pero mamamaril pa tayo. Salin ko lang kasi may namuti eh. Kulong-kulo. Kahapon, di kumukulo eh. Naulanan eh. Nako. Nako. Ang dami na oh. Grabe. Hindi pa tayo tapos niyan. 11 pa lang eh. Okay. Salin muna natin. Ito pa yung yelo niya, no? Ilalagay natin yung yelo. Puno na. Paano pa tayo mamamaril niya? Wala na tayong paglalagyan, no? Oh. Hindi pala mayeyeluhan to. Nako. Apaw. Nako. Oh, hindi na maisa. Nakanganga, oh. Okay, pero mamaril pa rin tayo. Bibigyan natin sa, lalagay ko sa lagayan ni Arnold. Baka puno rin yun ah. Okay. Mamaya na tayo magbabay. Umpisa na naman, umpisa. Panibagong ano na to. Lagay ko na lang sa cooler ni Utol pagka konti lang huli niya. Ang dami oh. Mumuti sa ilalim. Wala maglabasa yung malalaki.
Ganda na sukat. Ayan tayo, uwi na, mga hunters. Dagdagan pa ng ilang piraso. Huli natin. Ayan. Yan ay magpupuno dyan. Magpapaapaw. Dagdagan pa ng ilan. Okay. Hunters, bye na. I love you all na lang. Shout out na lang sa inyo lahat. Okay. Uwi na tayo. Baka mamaya umulan na naman, oh. Ayan, oh. Grabe ulap. Apaw to sigurado. Apaw, oh. Walang yelo yan sa loob. Tiyempo, naka-tiyempo na naman tayo. Okay, basta't mga ganun po. Basta't ganun, sigurado. Ganun labanan. Okay, bye na.